Bawat araw ay isang bagong simula. Isipin mo, bawat umaga, may pagkakataon kang baguhin ang direksyon ng buong buhay mo. Ngunit karamihan sa atin, nagigising lang tayo, nakatingin sa screen ng phone, at sinasayang ang pinaka-precious na oras, ang unang oras ng umaga. Paano kung sabihin ko sa'yo na may ten simpleng bagay na pwede mong gawin bawat umaga na hindi lang basta rutina, kundi magbibigay sa'yo ng kapangyarihan na kontrolin ang araw mo, palakasin ang focus mo, at baguhin ang mood mo bago pa man magsimula ang mundo? May kwento ako sa'yo. Isang tao na dati ay laging stressed, walang direction at pagod sa buhay. Ngunit isang araw, sinubukan niyang baguhin ang simula ng umaga niya. Hindi biglaan, hindi magic, kundi isang simpleng morning routine. Isang buwan lang nagbago ang pananaw niya sa trabaho, relasyon at sarili. Ang umaga, dati lang banal na oras ng pagtulog, naging pinagmumulan ng lakas at clarity. Gusto mo bang malaman kung ano ang mga bagay na iyon? Gusto mo bang simulan ang araw mo sa paraang ginagawa ng mga successful, disciplined, at wise people sa mundo? Ano ang pwede mong gawin sa loob ng unang oras ng umaga para ang buong araw mo ay magbago at unti-unti ang buong buhay mo? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang sampung bagay na dapat mong gawin bawat umaga. Hindi lang basta tips, kundi isang masterclass sa pag-iisip, sa katawan at sa kaluluwa. Ihahanda rin natin ang isipan mo, puso mo at katawan mo para sa araw na puno ng focus, energy at purpose. Handa ka na ba? Dahil simula na ngayon, bawat umaga mo ay hindi na magiging ordinaryo. Number one, gratitude. Ang unang bagay na dapat mong gawin tuwing umaga ay magpasalamat. Bago ka tumayo sa kama, bago ka magsimula sa trabaho o sa abala ng mundo, huminto ka sandali. Isipin ang tatlong bagay na talagang pinagpapasalamat mo sa buhay, maaring pamilya mo, kalusugan mo, o simpleng init ng araw na dumadampi sa mukha mo. Ang mga Stoic ay naniniwala na kontrolado natin ang ating mga damdamin sa pamamagitan ng pagtuon sa kung ano ang mayroon tayo, hindi sa kung ano ang wala. Kapag nagsimula tayo sa pasasalamat, pinapalakas natin ang loob natin at binabago ang pananaw natin sa mundo. Ngayon, subukan mo ito. Isulat sa journal o papel ang tatlong bagay na thankful ka. Tanungin ang sarili, paano nagiging mas magaan ang pakiramdam ko sa araw na ito kung iniisip ko ito? Halimbawa, isang nurse sa ospital, tuwing umaga ay nagsusulat ng tatlong bagay na thankful siya. Sa una, simple lang itong habit. Pero ilang linggo lang, napansin niyang mas kalmado siya sa trabaho, mas positibo sa mga pasyente, at mas handa sa mga hamon ng araw. Ano ang tatlong bagay na pwede mong pasalamatan ngayon bago pa man magsimula ang mundo sa'yo? Number two, journaling o morning reflection.
Ang pangalawang bagay na dapat gawin tuwing umaga ay journaling o morning reflection. Hindi lang ito basta pagsulat. Ito ay pakikipag-usap sa sarili. Ano ang pinakamahalagang layunin mo ngayon? Ano ang mga hamon na pwede mong harapin ng may kalinawan at tapang? Tanungin ang sarili, ano ang pinakamahalagang bagay na pwede kong gawin ngayon para maging produktibo at masaya? Sa simpleng tanong na ito, pinapalakas mo ang disiplina at focus ng isip mo. Maglaan ng sampung minuto sa pagsulat ng goals, priorities o challenges. Gumamit ng bullet points o free writing. Wala pang perfect grammar, basta malinaw ang isip. Isipin ang posibleng solusyon sa bawat challenge bago matapos ang session. Si Marcus Aurelius, isang Stoic emperor, araw-araw ay nagsusulat sa kanyang journal. Sa simpleng aktong iyon, pinapanatili niya ang focus at kalinawan ng isip kahit sa gitna ng kaguluhan at problema ng imperyo. Huwag lang basta isulat, tanungin ang sarili sa bawat linya. Ano ang aral na pwede kong matutunan dito? Paano ko maia-apply ito sa araw na ito? Sa loob lamang ng sampung minuto, handa na ang isip mo para sa buong araw. Number three, hydration at nutrition. Bago ka uminom ng kape o magsimula ng anumang gawain, uminom ka muna ng isang basong tubig. Ang katawan mo tulad ng makina ay nangangailangan ng likido para gumana ng maayos. Kung ang katawan ay templo, dapat natin simulan ang araw sa pag-aalaga dito. Kapag inalagaan mo ang katawan mo, nagbibigay ka rin ng respeto at lakas sa isip mo. Kasabay nito, kumain ng simpleng pagkain na magbibigay ng enerhiya, fruits, oats o itlog. Ang tamang simula sa katawan ay nagdadala ng focus at vitality sa buong araw. Number four, movement o exercise. Hindi kailangan ng mahaba o mabigat na workout. Basta maglaan ng sampu hanggang dalawampung minuto para sa stretching, yoga o simpleng paglalakad sa labas. Ang bawat galaw ay hindi lang nagpapalakas ng katawan. Pinapalakas din nito ang isip mo at pinapabuti ang mood mo. Subukan mong lumabas at damhin ang sikat ng araw. Ang natural light sa umaga ay nakakatulong sa circadian rhythm ng katawan mo para maging alert at mas produktibo sa buong araw. Halimbawa, isang office worker na laging pagod sa trabaho. Ngunit nang magsimula siyang mag-ehersisyo ng labing limang minuto tuwing umaga at uminom ng tubig bago kumain, napansin niya na mas alert siya, mas kalmado sa stress, at mas motivated sa kanyang tasks. Ang simpleng pagbabago sa katawan nagdulot ng malalim na epekto sa isip at damdamin niya. Ngayon, subukan mo rin, bago ka magsimula ng anumang gawain, uminom ng tubig, kumain ng simpleng but energizing breakfast, mag-stretch o maglakad sa labas ng sampung minuto. Makikita mo, ang unang galaw ng katawan mo sa umaga ay nagtatakda ng tono para sa buong araw.
Number five, reading or learning. Bawat umaga, kahit labing limang minuto lang, maglaan ng oras para matuto. Pumili ng libro, artikulo, o wisdom content na magpapalalim sa isip mo at magbibigay ng bagong perspektibo. Hindi lang basta pagbabasa, ito ay isang paraan para palakasin ang critical thinking, i-expand ang pananaw at ihanda ang isip mo para sa mga hamon ng araw. Halimbawa, maaari kang magbasa tungkol sa Stoic philosophy para sa emotional control, art of seduction or art of power para sa social strategy, critical thinking para sa mas malinaw na decision-making. Habang nagbabasa, tanungin ang sarili, ano ang isang aral na pwede kong i-apply ngayon? Paano ko magagamit ang kaalaman na ito para mas maging epektibo, mas kalmado, at mas focused? Isang creative professional ay araw-araw nagbabasa ng dalawampung minuto bago magsimula ng trabaho. Sa loob ng ilang buwan, napansin niyang mas mabilis niyang naisip ang solusyon sa problema, mas malinaw ang focus sa creative projects, at mas confident sa pakikipag-usap sa clients. Ang pagbabasa sa umaga ay hindi lang investment sa kaalaman. Ito rin ay investment sa isip, disiplina, at tagumpay mo sa araw-araw. Number six, goal setting at visualization. Habang sariwa ang isip mo at energized ang katawan mo, oras na para mag-focus sa kung ano ang gusto mong makamit. Magsimula sa pagsulat ng tatlong pinakamahalagang goals mo para sa araw na iyon. Huwag muna sobrang dami. Focus sa pinakamahalaga, ang tinatawag na rule of three. Pagkatapos, isara ang mata at i-visualize ang araw mo. Isipin ang bawat task na nagagawa mo ng maayos, ang bawat challenge na nalalampasan mo, at ang positibong energy na bumabalot sa iyo. Visualization ay hindi lang imahinasyon. Ito ay paraan para i-program ang subconscious mind upang ang buong araw mo ay nakatuon sa productivity, focus at success. Isang entrepreneur ay tuwing umaga ay nagvi-visualize ng kanyang ideal day. Sa umpisa, simpleng habit lang ito. Ngunit ilang linggo lang nakita niya, mas mabilis niyang natatapos ang work tasks, mas malinaw ang desisyon sa business at mas motivated at confident sa mga pakikipag-usap sa team. Ngayon, subukan mo rin. Una, isulat ang tatlong pinakamahalagang goals mo para sa araw. Pangalawa, i-visualize ang iyong araw sa detalye. Pangatlo, damhin ang tagumpay, focus at energy na nararamdaman mo. Kapag ginawa mo ito araw-araw, ang iyong isip ay nagiging laser-focused, disciplined, at handa sa anumang hamon. Number seven, prioritize your top three tasks. Marami sa atin Pagkagising pa lang agad nag-o-overwhelm sa dami ng gagawin. Pero ang sikreto ng mga successful at disciplined individuals, hindi nila tinatapos ang lahat, tinatapos nila ang pinakamahalaga. Sa bawat umaga, isulat mo ang tatlong pinakamahalagang bagay na kailangan mong matapos sa araw na iyon. Hindi lima, hindi sampo, kundi tatlo lang. Ito ang tinatawag na rule of three. Kapag nakumpleto mo ang tatlong ito, kahit anong mangyari, masasabi mong productive ang araw mo. Halimbawa, isang freelance designer, dati ay nalulunod sa dami ng tasks, pero nang simulan niyang gamitin ang rule of three, biglang naging malinaw kung ano ang uunahin. Mas mabilis siyang natatapos, mas konti ang stress, at mas satisfied siya sa results ng araw niya. Tandaan, productivity is not about doing more. It's about doing what really matters. Number eight, plan your environment. Madalas, hindi natin napapansin na ang kapaligiran ay may malaking epekto sa ating focus at disiplina. Kung magulo ang paligid, magulo rin ang isip. Kung maayos at simple, mas malinaw at mas mabilis tayong kumilos. Bago ka magsimula ng trabaho o anumang gawain, maglaan ng ilang minuto para ayusin ang iyong space. Tanggalin ang distractions. Ayusin ang mesa, ihanda ang mga gamit na kailangan mo. Ito ang tinatawag na decision minimization. Kapag simple at maayos ang paligid, mas kaunting decision fatigue ang mararanasan mo. Mas maraming energy ang natitira para sa mahahalagang gawain. Isang estudyante, dati ay hirap mag-aral dahil laging magulo ang mesa niya. Ngunit nang simulan niyang linisin at iset up ang study area bago magsimula ng klase, napansin niyang mas mabilis siyang nakakaintindi at mas matagal ang kanyang focus. Ang simpleng habit ng pag-aayos ng environment ay nagbibigay sa iyo ng control, clarity, at momentum. Ngayon, subukan mong gawin ito. Una, ayusin ang iyong mesa bago magsimula. Pangalawa, ilayo ang unnecessary distractions tulad ng phone. Pangatlo, ihanda ang tatlong bagay na kailangan mong gawin sa araw na ito. Sa ganitong paraan, hindi ka lamang basta nagsisimula ng araw, ginagawa mong intentional at powerful ang buong routine mo. Number nine, positive ritual or connection. Tandaan, hindi lang katawan at isip ang dapat nating alagaan. Kailangan din ng ating puso at relasyon maglaan ng kahit limang minuto tuwing umaga para makipag-connect. Pwede itong simpleng pagbati sa mahal mo sa buhay, pagyakap sa pamilya, o simpleng mensahe ng good morning sa kaibigan. Minsan kasi kahit gaano ka ka-productive, kung disconnected ka sa mga taong mahalaga sa'yo, kulang pa rin ang fulfillment. Isang teacher, dati laging stress sa umaga at laging nagmamadali. Ngunit nang simulan niyang maglaan ng five minutes para makausap ang kanyang anak bago pumasok sa school, Bigla niyang naramdaman ang warm energy na nagbibigay ng lakas sa buong araw niya. Ang simpleng ritual na ito ay nagre-remind sa atin na hindi lang trabaho o goals ang mahalaga, kundi pati ang mga taong nagbibigay kahulugan sa ating journey. Number ten. Mindful intention and gratitude. Bago ka lumabas ng bahay, bago mo harapin ang mundo, sandali mong tanungin ang sarili mo. Ano ang intensyon ko ngayong araw? Ano ang dahilan kung bakit ako bumangon? Kapag malinaw ang intensyon, malinaw din ang direksyon ng bawat kilos mo. Hindi ka basta gumagalaw dahil kailangan, gumagalaw ka dahil may saysay. Kasabay nito, alalahanin mo rin ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo. Kahit simpleng bagay lang, na may pagkain ka sa mesa, na may bubong kang tinitirhan, o na may taong nagmamahal sa'yo. Ayon sa pag-aaral, ang taong nagpa-practice ng gratitude tuwing umaga ay mas masaya, mas resilient at mas kalmado sa buong araw. Isipin mo ito, kung sisimulan mo ang araw mo sa pasasalamat, lahat ng susunod na bagay, kahit gaano kahirap, ay mas magiging magaan. Halimbawa, isang entrepreneur, dati laging punong-puno ng pressure ang umaga niya, pero nang simulan niyang magsulat ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat niya araw-araw, unti-unting nabago ang pananaw niya. Mas naging relaxed siya, mas naging hopeful at mas naging inspired. Kaya ngayon, bago mo tapusin ang umaga mo, huminga ka ng malalim, isara ang iyong mga mata at sabihin sa sarili mo, ito ang intensyon ko ngayong araw. At nagpapasalamat ako dahil may isa na namang pagkakataon para mabuhay, magmahal at magtagumpay. At doon nagtatapos ang ating sampung rituals tuwing umaga, hindi lamang para maging productive, kundi para maging buo sa katawan, isip, puso at kaluluwa. Dahil tandaan kung paano mo sinimulan ang umaga mo, iyon ang magtatakda ng direksyon ng buong buhay mo.